Nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon na kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya at ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya. Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na nakapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto. Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod. Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang Special Advisor ng ICI. Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang Special Advisor ng ICI. Ito ay matapos makakuha ng kaliwa't kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
Public service is never easy. Each day calls us to go beyond ourselves, to smile even when we are tired, to give even when we are already stretched thin, to rise above challenges and stand firm for the people who depend on us. Yet, it is always a sacrifice that is filled with a lot of fulfillment. And this is precisely what I'm going through now at present. I've never been so busy in my entire life. Ngayon lang. And I would like to apologize to each and every one of you if I cannot perform my task as your mayor of the city of Baguio. It's not an easy task, believe me. It's very challenging and it is very dangerous as well. Fighting all these very powerful and moneyed people in our country today. And I was expecting, I anticipated that corruption is widespread. But now that I've been going around the country, I've never expected that it is just so deep Deeply entrenched, the magnitude is unbelievable. The magnitude is incredible. Corruption, especially in the infrastructure projects or infrastructure sector, has already become a cottage industry, a livelihood program. Sa dami ng pinuntahan namin mga projects, wala ni isa kaming nakitang maayos. And these are in nine hundreds of millions of pesos. Ibig sabihin niyan, it has become so systemic, highly organized, highly syndicated. Nakakalungkot isipin na itong mga taong ito, sinisira nila ang kinabukasan ng ating bansa.